What's up mga kasimpol? <clears throat> Kain po tayo ng hapunan mga kasimpol. Samahan niyo ako, kain tayo. Ito po yung aking ulam. Lagay ko lang po dito sa kanin. Hinalo ko po yung pansit bihon mga kasimpol. Yan, kain tayo. Maghapunan tayo mga kasimpol dahil may pasok ako ngayon alas onse. Ang aking pasok. Hmm. Sarap. Tsaka isang tuyo. Balat. Hmm. Lagyan ko siya ng kalamansi. Masarap pagka may kalamansi. Masarap sa <clears throat> pansit ihalo sa kanin. Hmm. <clears throat> Kumain ako ng kanin ngayon mga kasimpol ng hapunan dahil hindi po kasi ako mag baon pag uh, alas onse din yung pasok ko mga kasimpol hanggang alas otso ng umaga. Kaya kumain ako ng kanin bago papasok. Naka one lang po yung <clears throat> break time eh. Dalawang oras lang yung pasok mo tapos break time na. Alauna yung break time sa alas onse ang pasok eh. Pagka pagbalik ng pinalitan mo ng alas dose, tapos kukutay ka ng isang oras. Kaya alas alauna, kakain ka naman. Ganyan din pagka alas singko yung pasok ko, kain muna dito. Hindi din ako nagbabaon. <clears throat> Maliban lang og ito ito yung pasok ko, kaya magbabaon talaga ako dahil alas dos ako kumain. Tapos magkape lang ako dito. Papasok. Yan na po mga katimpol, tapos na po ako kumain. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.